Noon pa man, tila naging bahagi na ng kultura sa mga kulungan ang pagpasok ng mga kontrabando sa loob ng selda.
Nagagamit pa nga ang mga ito ng mga gang na nasasangkot sa mga riot o krimen.
Para coping mechanism to, to, for self-defense, gumagawa po sila ng mga ganitong armas.
Ang ilang kontrabando ginagamit nila bilang pampalipas oras at para magkaroon ng komunikasyon sa labas.
Tignan mo yung mga diskarte ng mga gusto magpalusot dito. Gagawin nila, yan, kontrabando. Ito, hahagis, oh, pabuelo.
Pero ang mas malala, may mga kontrabandong naipapasok para maipagpatuloy nila ang kanilang mga bisyo gaya ng sigarilyo at ng ipinagbabawal na gamot.
Paano kayo magkadalaw na may nakuha mang kontrabando dito pag uh, kuan? Ah, wala ko pakialam pangkat, kailangan linisin nyo sarili nyo. Oo, sorry, sorry kung nagbabago kayo, pero dapat tulungan nyo kasama nyo magbago.
Paano nga ba nakalulusot ang mga ito sa Bilibid? Lalo na sa Maximum Security Compound na dapat sana ay may pinakamahigpit na seguridad. Nito lamang nakaraang linggo, nagsagawa ng Oplan Galugad ang mga opisyal ng Bilibid.
So bali itong mga cellphones na mga na-recover dyan inside sa maximum security compound, maaaring may nagamit silang mga dalaw na nakapagpasok na ito. So ito naman pong mga improvised deadly weapons na to, kung makikita po ninyo, meron pong hindi naman siya pointed. So usually ginagamit po nila sa pagluto, uh, paghiwa ng sibuyas, kamatis. Pero once na yung improvised deadly weapons is matulis, uh, pointed, so ito po yung minsan nagagamit sa pag nagkakaroon ng konting violence sa loob.
Kabilang sa mga nakumpiska ang mga cellphone, mga D V D players, mga sigarilyo at iba't ibang uri ng patalim. Ang ilan improvised o ginawa mismo sa loob ng selda.
Ito po yung mga bed bunks po nila. Ito po ano, ganitong bagay, hindi naman po ito ini-smuggle para makapasok. Dati na po itong nasa loob.
Sa loob na lang.
Ito po yung mga tarima o higaan nila na tinatawag.
Okay. Mm.
Tsaka po yung mga flat bar na ginagamit sa mga ano, sa mga bintana.
Mm. Mm.
So napaka-innovative po ng mga inmate dahil uh, twenty-four hours, andyan lang naman sila, walang ginagawa. Naisip po nila para coping mechanism to, to, for self-defense, gumagawa po sila ng mga ganitong armas para magamit nila.
Yung... Oh, ito, ito sir, kutsara, oh.
Katulad po na ito, kutsara. Yan.
Yan, kutsara.
Ito naman po, Kung mapapansin po nyo, uh, naka-curve. So ginagamit po yan para pang para drug paraphernalia, opo.
Ah! Pasunog sa shabu. Oo. Doon sa mga selda sa loob, di ba, patong-patong yun. So parang may mga hagdanan. Ito, pero bahagi lang ito ng hagdanan sa loob ng selda. Pero sa likod.
Meron din.
Ang nakuha daw dyan, mga cellphone. Bawal na bawal dito yun sa loob.
Ang mga nakumpiskang droga, itinurn over naman daw sa Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A. Pero paano nga ba nakalulusot ang mga ito sa Bilibid, lalo na sa Maximum Security Compound? Pinayagan ng Reporter's Notebook na makapasok sa Maximum Security Compound ng Bilibid kasama si Bucor Chief Ronald Bato dela Rosa.
Ito yung Maximum Security Compound ng uh, New Bilibid Prison. Pero uh, bago ka makapasok, isa, dalawa, tatlo. Tatlong gate muna yung dadaanan at syempre, sasailalim ka sa mahigpit na security inspection.
Dumiretso kami sa Building eight o ang dating Sputnik Gang Compound na tinatawag ngayong Barangay Mapagmahal.
Papunta kami ngayon dun sa Building eight. Yun daw yung pinaka-congested na kulungan dito sa loob ng uh, Maximum Security Compound.
Kung mapapansin ninyo, ito, ito, hindi ito original structure. Kagagawa lang ito ng mga priso para ma-occupy nila sa taas. Isang floor, meron sa sahig, meron sa second floor, sa isang deck. Tapos aakyat ka rito, may isa pa, bali third, three floors. Yung isang floor, ginawang three floors.
May informant rin daw sila sa loob para matukoy kung sino ang nagpapasok ng mga kontrabando.
Paano nyo nasisiguro na walang kontrabanda na ilulusot dito?
Meron tayong mga among them, meron rin tayong mga informant.
Okay.
At uh, yun ang nagtitimbre sa atin na, sir, may gumagamit doon ng cellphone, alam ko may eh, kontrabando doon.
Mm.
So, kaya meron tayong task force ukay-ukay. Mm. Ready yan to jump up anytime by information. Mm. Swoop down kagad namin yung, ito, yung silda na may information na may laman.
Mm. Gaano kalala yung problema ng congestion dito sa Maximum?
E, makita man ninyo kung gaano kalala, no? Yung uh, ideal kwan dito ay four thousand five hundred lang. And right now, ang occupancy niya dito is uh, nineteen thousand. nineteen thousand from four thousand. So may exist tayo na fifteen thousand plus. Kaya nagkakaroon ng coping mechanism itong mga priso para lang mabuhay sila dito. Ginagawa na na second floor, third floor yung itong building.
Dahil siksikan, gumagawa na lang sila ng diskarte para magkasya ang mga nakakulong.
Kailangan nilang mag, uh, Gawa ng mga improvised na mga additional na mga floors. Ito ang ginawa nila dito sa itaas. Ilan kayo dito, sir?
Ah, tatlo po.
Tatlo. Dito. Ayan. So dito naman, dagdag na palapag, tatlo naman yung occupants. Napakasikip dito sa inyo. Lalo na pag mainit ang panahon.
Pagka wala po to, talagang mamamatay ka sa init.
Pag mamad- So ganito kayo. Wala nang hindi ka pwedeng...
Wala ka nang magdasal na naka, nakaluhod.
Pwede ka... <laughs> Pwede ba umupo? Gaya niyan. Eto.
Darasal kaya, pwede ka lumuhod.
Yan. Pag naka...
Uh,
Bumangon ka, kailangan medyo maingat.
naka, nakaganyan po.
Okay. Kasi untog abutin mo. Baba ka na ng ganun.
Kailangan palagi kang nakadapa.
Malasardina sila pagsapit ng gabi.
Sa gabi, uh, ganito yung uh, kanilang pwesto. Ang usapan, hindi pwedeng matulog ng nakatihaya. Dapat nakatagilid. Paano pag may magsi-C R? Di uh, hakbang-hakbang.
Habang papalabas kami sa Maximum Security Compound, biglang sumigaw ang ilang preso.
Paano kayo magkadalaw na may nakuha mang kontrabando dito pag uh, kuan? Siguruhin ninyo, kapag magalugad, wala makuhang kontrabando para tuloy yung dalaw ninyo. Pero pag may makuha, kontrabando, cellphone, shabu, kutsilyo, ah, wala. Ha? Oh, ito nga, wala kang kasalanan, pero bakit pinabayaan mo yung kasamahan mo na gumawa ng kasalanan? Damay-damay kayo lahat. Ha? Damay-damay kayo lahat. Dapat, dapat, pag gumawa ng kasalanan ng kasamahan nyo, kayo na dapat magdisiplina. O, damay-damay kaya nga, damay-damay na rin na pagbantay.
Pag may final conviction dito, saka sila nawawala ng right to vote.
Bantayan yung kasamahan nyo, huwag gumawa ng kalokohan.
Pag may final conviction sa Supreme.
Ay, imposible hindi nyo alam yan. Ha? Makatulog na kayo, nakadikit-dikit gano'n, no? Hindi nyo alam anong ginagawa ng kasamahan nyo. Ah, wala akong pakialam pagkat kailangan linisin nyo sarili nyo. Eh. Oh, sorry, sorry kung nagbabago kayo, pero dapat tulungan nyo kasamahan nyo magbago.
Ang mga preso rito, hindi raw muna pala pinapayagang tumanggap ng dalaw.
Bakit walang dalaw yung iba?
Damay.
Damay sa kasalanan ng iba?
Oh, kasi itong building, itong building na ito, nakuna ng uh, kontrabando.
Ah, okay.
Lahat ng occupant, walang dalaw.
Bakit tila hindi maubos-ubos ang mga kontrabando sa kabila ng kaliwat kanang pagsasagawa ng mga Oplan Galugad sa Bilibid?
Nito lamang July twenty eighteen, ikinasa ng Bureau of Corrections kasama ang puwersa ng P N P Special Action Force ang Oplan Galugad sa Building fourteen kung nasaan ang mga high-profile inmates at high-risk inmates. Nakumpiska ang samot-saring kontrabando gaya ng mga speaker, patalim, arnis, martilyo, lagari, mga ice pick at screwdrivers, kasama na ang pera na nagkakahalaga ng twenty-one thousand pesos, maging ang apatnapung gramo ng shabu. Pero sa ilalim ng pamumuno ni Bucor Director General Bato dela Rosa, sisiguruhin daw niya na maparurusahan ang sinumang inmate na magtatangkang magpasok ng kontrabando.
Pasok sana dito lang. Hindi mo pwede sa loob, ha?
At maging ang mga kakuntsaba nilang mga opisyal ng bilibid.
Kasi kung may, may, may makuha pang kontrabando, hindi ko lang alam kung saan kayo dalhin. Ah. Sa maximum, ibartolina kayo, walang epekto. Doon tayo, doon ko lang kayo siguro dalhin sa Building Zero, no? Building Zero. Nasaan yung Building Zero? Nandoon sa sementeryo. Ah, nandoon ang Building Zero. Doon ko na lang kayo dadalhin kung may mahuli pa ako dito ng kontrabando. Ah, patawa-tawa kayo, pero I'm serious.
Dito lahat uh, nilalatag yung mga dala ng mga dalaw, uh, chinecheck isa-isa, tubig, lahat ng pwedeng pagtaguan ng kontrabando, tinitingnan ng mga tauhan ng B J M P. Yan, kagaya niyan, keso.
Eto sir, oh. Ginagano na lang sir. Talagang isa-search to sir eh. Kasi baka nandito sa loob. Kasi pwede itong pasukan ng kahit anong something na shabu. Kasi maliit lang talaga yung shabu sir.
Mm. Ito yung uh, Cebu City Jail. Pangalawa sa pinaka-congested na kulungan sa ilalim ng Bureau of Jail Management and Penology.
Araw ng dalaw ngayon para sa mga kamag-anak ng mga nakakulong sa Cebu City Jail. Bit-bit nila, pagkain at iba't ibang gamit.
Dito lahat uh, nilalatag yung mga dala ng mga dalaw, uh, chinecheck isa-isa, tubig, lahat ng pwedeng pagtaguan ng kontrabando, tinitingnan ng mga tauhan ng B J M P. Yan, kagaya niyan, keso.
Eto sir, oh. Ginagano na lang sir. Talagang isa-search to sir eh. Kasi baka nandito sa loob. Kasi pwede itong pasukan ng kahit anong something na shabu. Kasi maliit lang talaga yung shabu sir.
Mm.
Pero kahit ganito kahigpit ang inspeksyon sa bawat gamit at pagkain, aminado ang jail warden na nalulusutan sila ng mga kontrabando.
Ito yung mga kontrabando na nakumpiska dito sa male dormitory ng Cebu City Jail sa nakalipas na tatlong buwan. Uh, nung Hunyo, isang forty-five years old na ginang uh, nakuhanan ng droga sa loob ng kanyang ari.
Kabilang sa mga nasabat ang mga sigarilyo, lighter, cellphone, pocket wifi, at ipinagbabawal na gamot. Ang mga nahuhuling nagpapasok ng kontrabando, kinakasuhan ng B J M P.
So lahat ng mga nakikita nyo, mga nahulihan natin yan.
Mm.
Yung iba dyan, pag mga nuisance contraband lang naman, yung hindi pwedeng kasuhan, they are, kuan, they are banned from entering the jail services, the, the jail premises.
Mm. Mm.
Pero yung iba dyan, puro may mga kaso yan, nakakulong na yan.
Ngayon, preso na sila.
Nandito na sa loob, kasama na nila yung dinadalaw nila dati.
At dahil mababa daw ang bakod ng pasilidad, nakakapaghagis din ng mga kontrabando ang mga kakilala ng ilang bilanggo.
Sino mo yung mga diskarte ng mga gusto magpalusot dito? Kasi ito, medyo uh, mababa yung bakod. Gagawin nila, yan, kontrabando. Ito, hahagis, oh, pabuelo. Yan.
By end of the month, lahat to, madidispose na yan. Ito, ma makukuha ng mato. Lahat ng mga ito, ma pupukpukin natin yan ng martilyo para di na magamit.
Gaganyan rin. Mm.
Ang isa pang problemang kinakaharap ng Cebu City Jail, congested o ubod na ng sikip ang buong pasilidad.
Itong uh, Cebu City Jail, ang uh, population nito ngayon nasa five thousand two hundred na mga inmates. Pero itong kulungan talaga, dapat lang nasa one thousand seven hundred fifty lang ang kapasidad.
Ang seldang ito, dapat sana ay may thirty-five na nakakulong o kung tawagin ay Persons Deprived of Liberty o P D L. Pero naglalaman ito ngayon ng seventy-five na P D L.
Kung uh, sinasabi natin masikip yung sardinas, kung may mas masikip pa sa sardinas, ito, ito yon.
Ito yun. Kunwari ikaw, si C R ka, saan ka mapupunta? Saan? Paano mo? May maaapakan talaga.
At dahil sobra-sobra na ang laman ng kulungan, kailangan ding mapagkasya ang pondo para sa pagkain.
Ito yung uh, kitchen ng uh, kulungan dito, hinahanda yung pagkain ng mga inmates. Ang kanilang uh, budget, sixty pesos kada inmate, tatlong uh, uh, meals na yon. Lumalabas twenty pesos kada meal. Ganyan kadaming kanin ang kailangang i-prepare. Mantakin mo naman dahil na ang inmates dito nasa mahigit limang libo.
Sa loob ng Cebu City Jail, nakilala ko ang isang inmate na itatago namin sa pangalang Mang Ben, animnapu't walong taong gulang. Nahuli siya noong September twenty-five, twenty sixteen matapos ang isang drug buy-bust operation. Kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang isinampa laban kay Mang Ben. twenty sixteen pa siya nahuli, pero nitong August thirteen, twenty eighteen lang siya unang nakadalo sa hearing ng kanyang kaso.
Gaano kahirap ang sitwasyon ninyo na may mga edad na nakakulong sa masikip na kulungan?
Huwag gyud ka nang ano no, sikit kaliso kayo, kaliso.
Mm. Mm.
Pero gatikungkong.
Mm.
Nakasakit arthritis, sige lang ako, tuyod ko, maganayan, sikad. Ulog, manglusot. Katulog, wala tulog. Apoy, hindi, hindi kahiga.
Kuha ang I D. Kuha ang I D.
Bangon. Wa ko'y kaon, na makoy, wa ko'y dalaw kayo, na ko'y anak, pero way trabaho.
Sa ngayon, nagpapatayo ng panibagong pasilidad ang Cebu City Jail para masagot ang problema sa jail congestion.
This is an eighty-four million facility na sabi ng uh, engineer, this is on its uh, forty-five percent completion.
Mm-hmm. Mm.
Baka next year matapos na ito. And uh, ang capacity nito ay kakasya ang two thousand five hundred na inmates.
Ayon mismo sa C O A, nagiging dahilan ang congestion para manib ang isang bilanggo sa iba't ibang mga gang o pangkat para sa kanilang proteksyon at para magkaroon ng material benefit tulad ng mga kontrabando sa loob.
So yung pangkats is a necessary mechanism for them. It's a social group for the inmates, okay, so that they can source out what they need, and because it's a mode of survival, nagkakaroon sila ng protection.
Ang ilang mga kontrabando nagagamit daw ng mga inmate tuwing nagkakaroon ng riot o kaguluhan sa loob.
Ayon sa C O A report, umabot sa six hundred twelve percent ang congestion rate ng mga kulungang hawak ng B J M P. Higit na mas mataas ito sa five hundred twelve percent congestion rate noong twenty sixteen. Ang mga kulungan na may kapasidad lang na twenty thousand six hundred fifty-three na inmate, ngayon naglalaman na ng one hundred forty-six thousand three hundred two inmates.
Yung buhay sa loob ng kulungan ay hindi na gaanong mapayapa or kung baga sasabihin ng napakaraming mga N G O and human rights activists, hindi na siya in fact makatao. Instead of us trying to rehabilitate them, or instead of us just trying to make sure na may pagkain doon, may sanitation, may tulugan, wala na kasi may kakulangan.
Sa report ng C O A, lumala ang congestion sa mga pasilidad na nasa ilalim ng B J M P dahil sa pagdami ng mga nahuling drug suspect. Dahilan din ng mabagal na pag-usad ng kaso, kakulangan ng mga judge at kawalan ng pampiyansa ng mga mahihirap na bilanggo.
Pinuntahan din namin ang Quezon City Jail, ikatlo sa may pinakamalaking jail population sa bansa na hawak ng B J M P.
two hundred sixty-two lang ang ideal capacity nitong Quezon City Jail kung pagbabasihan ang U N standard. Pero sa ngayon, meron na itong four thousand seven hundred twenty-seven na actual jail population. Katumbas ito ng one thousand four hundred ninety-five percent congestion rate.
Aminado ang pamunuan ng B J M P, nahirap silang kontrolin ang pagpasok ng mga kontrabando sa mga pasilidad na hawak nila.
Continuous naman talaga yung pagkakandak ng Greyhound operations natin. Ano? Siguro, isa sa mga uh, nakikita namin dahilan kung bakit may mga nakakapasok pa rin is yung struktura natin. No? Meron tayong mga facilities na mas matataas pa sa bakod namin yung mga bahay. Inihahagis nila papunta dun sa loob yung mga kontrabando.
Kulang rin daw sila sa mga kagamitan na makakatulong sana sa pag-detect ng mga papasok na kontrabando.
Meron tayo sana mga body scanners para sa mga bisita, no, na madaling makikita kung meron silang itinatagong mga illegal substance sa katawan o kaya meron pang ibang mga kontrabando.
Para coping mechanism to, to for self-defense, gumagawa po sila ng mga ganitong armas.
Dahil sa kultura natin na very criminalizing, very punitive, parang it's as if na imbis tulungan natin sila, hinahayaan na natin silang malulong or just completely mawala ng direksyon sa buhay. Sana um, yung mga jails and prisons natin ay maayos yung kalagayan para rin talagang they really work towards, you know, the positive full rehabilitation of the P D L.
Hanggang sa susunod na Huwebes, ako si Jun Veneracion,
Ako si Maki Pulido at ito ang nakatala sa aming Reporter's Notebook.
Reporter's Notebook.